Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
So may plano po ba ang NCSC na palawakin itong private pilot program sa labas ng NCR? Kasi baka sasabihin yung mga projects ay ano lang, Metro Manila centric. So palalawakin po ito para maabot din yung ibang senior sa buong bansa.
Definitely, definitely. Uunahin lang muna natin, pilot kasi ang tawag natin dyan. At ang madali nating ma-pilot ay NCR, syempre. So we want to start it. Napag-usapan namin sa Department of Tourism ang ating gagawin sa Intramuros muna. And then we also have Cebu kasi magkakaroon tayo doon ng engagements with the Hotels and Resorts Association. Doon sa isang parte ng livelihood kung saan i-develop yung skills nila for enterprising, doon naman sa Kidapawan muna natin gagawin.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!